Kinundina ng Bangsamoro Land Transportation Office ang ulat hinggil umano sa pagtanggi ng ilang individual o establishmento na kilalanin ang mga official issued documents ng tanggapan tulad ng driver's license at vehicle registration. Ang News Now sa report.
Naglabas ng official statement ang Bangsamoro Land Transportation Office o BLTO upang tugunan at kondinahin ang mga natanggap na report hinggil sa hindi pagkilala umano sa official documents ng tanggapan. Ayon sa BLTO, isang paglabag sa national policy at sa kapangyarihan ng BARMM ang hindi anila pagkilala at maling pag-penalize sa mga holder ng BLTO driver's license at vehicle registration. Giit ng BLTO, ang lahat ng issued documents ng tanggapan ay official, valid at dapat kilalanin ng buong bansa base sa pinagtibay na memorandum mula sa National Land Transportation Office. Kasunod ng natanggap na report, ipinatutupad ng BLTO ang mga hakbang laban sa anumang establishment, company o individual, kabilang na ang mga rental services, insurance providers at iba pang entities na tumangging kilalanin ang BLTO issued license at certificates. Magpapataw umano ang tanggapan ng penalties at sanctions sa sinumang violators. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.